What's up guys? What's up guys? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo dyan? For today's video, pag-usapan muna natin o tulong ko ito sa mga high school graduate, sa mga mahihirap na katulad ko, sir. So, kung nagbabalak po kayo sumakay ng international na barko as a wiper, so ito yung unang gawin nyo muna ay kumuha muna kayo ng B T o basic training. Pag, mag-, pag may B T na kayo, kumuha kayo ng Seaman's Book. Tapos kung may Seaman's Book na kayo, mag-apply na kayo sa fishing boat, sa mga inter-island na barko, kahit anong barko dyan, kahit anong posisyon, chief cook, o anong available doon, o tagahugas ng plato, o ano, tagapala ng isda. Basta makasakay kayo. O busero, yun, tagalangoy doon. Basta makasakay kayo sa bar- barko o inter-island. Tapos, kung balak nyo, pag abroad nyo, apply nyo ay wiper, ganito ang gawin nyo. Pumunta kayo doon sa makina pag free time nyo. Mag-duty-duty kayo doon. Magpaalam kayo ni chief engineer na, sir, baka pwede po akong maturuan nyo sa makina nyo. So, ganun lang. Makipagkaibigan kayo doon, makipagbarkada kayo sa taga-makina. Turuan kayo sa mga diskarte doon abot sa makina. Tapos, kung may alam ka na sa makina, kausapin mo si chief engineer. Sabihin mo, chief, baka pwede po akong matulungan nyo. Huwag kayo mahiya kasi libre naman eh. Huwag kayo, di siya tutulong sa'yo, di okay lang. Pero kung malay mo ba, tutulong, tutulungan ka, maawa, sa, maawa siya sa'yo. O, di ba? Sabihin mo, sir, baka pwede mo akong matulungan na makalipat sa makina. O anong posisyon dyan available, wheeler o may wiper o ano. Basta sa makina. So, kung swertihin kayo at makapasok sa makina, tiisin nyo hanggang makapasok na kayo sa makina. Kung balak nyo talaga magmakina pag abroad nyo, makina ang pasukin nyo, wiper o wheeler. Sa inter-island pa lang, dapat position nyo na yang wiper as or wheeler. Makakuha na kayo ng experience na ganun. Pinakauna talaga, wiper talaga. Sa, kahit wheeler ka na sa inter-island, wiper pa rin ka rito sa international. Kahit high school graduate kayo, pwede kayo mag-apply sa ito sa international as a wiper. So, yun ang talaga kailangan nyo. Kumuha muna kayo ng experience sa inter-island. Huwag kayo mahiya mag, maghingi ng tulong sa mga opisyal. Ang pinaka the best talaga, maging masipag kayo, honest kayo. Yun yung kailangan doon. Marunong kayo makikisama sa tao. Kaibiganin mo lang si engineer. Tao din yan, maawa din yan. Bilang mahirap, alam din nila yung kuha natin, kalagayan din natin. So yun lang yung guys, wag kayong na wag, wag na wag kayong mawala ng pag-asa. Kaya nyo yan.
Ilan na yung kaibigan ko ngayong abroad na hindi nga o high school graduate. Whaler. Whaler na yata ngayon. Hmm. Sumasahod ng magkano na? Nasa one four o one three to one four dollars o U S D. So, pero high school graduate lang yon. Nag-umpisa lang yon sa Inter-Island. Kasama ko yun dati sila sa fishing boat. Whaler ako doon, sila naman, tagapala pa yung isda, iba. Hanggang nakalipat doon sa makina, nakikiusap, kasi high school graduate nga lang, nakikiusap ni chief engineer. So, sa awa ng Diyos, masipag, may tiyaga. O, ngayon, abroad na. Kaya kayong mga high school graduate, siyempre, hindi man tayo lahat may kakayahan na makapag-aral ng college. Ako, tsamba nga lang din. Kaya nakapag-aral ako. Tsamba-tsamba lang din. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Ito yung technique na para makasakay kayo sa abroad, para bilang wiper kung sa makina kayo. Tiyaga-tiyaga lang, kailangan. So good luck. So I hope na nakatulong po itong video na to para sa mga mahirap na katulad ko. Salute po sa ating lahat, mga anak ng mahirap, yung mga anak ng mga pobreng. Oh. So, kita-kits na lang tayo dito sa international na barko. Maraming pong salamat. Maayong buntag. Good morning po sa inyong lahat. Bye-bye.
Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Believe in yourself and all that you are. Know that there is something inside you that is greater than any obstacle. Life is ten percent what happens to us and ninety percent how we react to it. So keep a positive attitude, work hard, and never give up on your dreams. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.